Haloy ng paratinda ning orig sa merkado publiko kan Daraga ang singkwenta y uno anyos na si Tatay Salvador. Kaya memoryado niya na kung nuarin magkakaigwa ning paghiro sa presyo kaini. Arog ngunyan na magpapasko, lauman na da kan parabakal na magkakaigwa ning umento sa presyo kan karning orig. Sa presente, dosyentos otsenta pesos na ang kada kilo kaini sa nasambit na merkado. dosyentos sesenta pesos sana ini kang nakalihis na bulan. Paliwanag ni Tatay Salvador, ang pagmahal sa presyo kan orig nakadepende sa presyo kan saindang supplier. Kung mahal ang pabakal, mamahal man ang saindang bintahan. Pwede sir man ning maglangkaw sa mga maabot pang aldaw.
Expected niyan, yearly naman, ganun nangyayari kasi paubos ang supply pirmi eh. Kaya nga na, ang sa backyard, medyo kulang na ang supply, hindi na masyado. Kaya yung mostly farm talaga ang source namin, kaya medyo mataas-taas talaga.
Sa presyo kan karning manok, mantenido man giraray sa siyento otsenta y singko ang kada kilo. Dai man masabi pa kan mga paratyenda sa nasambit na merkado kung mamahal pa ini ngunyan na holiday season, urog pa ta dakul ang supply kaini sa rehiyon. Sigun sa Philippine Statistic Authority o P S A Bicol, ang presyo kan karning manok asin karning orig, an pira sa mga rason kan paghiro kan inflation rate sa rehiyon. Sa datos, gikan one percent kang nakaaging Oktubre, nagsipa na ini sa one point two percent kan bulan ning Nobyembre. Piglalauman man na malangkaw pa ini ngunya na Disyembre.
Tinitingnan natin yung ano, yung mangyayari sa next monitoring ng P S A, kung magkakaroon ng increases in price. Uh, we will continue to monitor the prices. But uh, sa ating series, tama ba, Connie? Tumataas ang ating, uh, tumataas ba ang ating presyo?
Apwera sa karning manok asin orig, saro pa sa mga nanutaran na nag-umento ang presyo kang nakalihis na bulan, iyo ang bagas, mais asin mga prutas. Mientras tanto, nagbaba naman ang presyo kan gatas, sira asin tinapay, na nakatabang ngani dai gayong maglangkaw ang inflation rate kang Nobyembre. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.